Ngayong araw guys ay maglilitsyon kami ng mahiwagang ulo ng baboy at dadalhin namin dito sa napakagandang spot at napakagandang view at di rin basta-basta dahil magkikilaw rin tayo at bawat makain natin di natin papasayluin at for sure na mabubungkag na naman ang mga bahaw nito, kaya tara samahan niyo kami. What's up sa inyo guys? Dahil maganda yung dagat ng panahon ngayon, kaya naman for today's adventure ay maglilitsyon tayo ng mahiwagang ulo ng baboy. At bakit dahil tinatawag to na mahiwagang ulo ng baboy? Dahil nabili namin to sa palengke na ulo na lang at wala nang tiyan. At sa puntong ito talagang pinaspasan na namin pagbilik ng baboy. At as you can see naman guys, brown brown na at naluto na nga yung napakasarap na ulo ng baboy. At sa puntong ito, ikalma nyo lang yung sarili nyo. Alam kong naglalaway na kayo at dadalhin muna natin yan sa dagat. At sa puntong ito, transisyon na kaagad kami ni Ivy at bumiyahe na kaagad kami papunta sa aming dagat. At as you can see naman guys, napakaraming sakyanan talaga yung malabyan mo at napakaganda ng view. At sa puntong ito, umabot na kaagad kami dito sa parkinganan ng aming dagat. At speaking of parkinganan, dito nga pala nakaparking yung mahiwagang baruto namin at styrofoam at talagang rep yung baruto namin na gagamitin. At as you can see naman guys, napakaganda talaga ng view dito sa lugar namin. Kaya naman dumiretso na kaagad kami at nagdali-dali na kaagad kami bumiyahe. At as you can see naman guys, nakikita nyo na yung floating cottage at dyan naman lang tayo magpipwesto. At kung nakikita nyo naman guys, ginuyod ko lang yung baruto dahil napakalisod talaga magbugsay at talaga hindi kami dudog. At sa puntong ito, umabot na nga kami dito at umabot na rin sila Dudoy at dinala na nila yung mahiwagang ulo ng baboy. At as you can see naman guys, nagngangara yung mahiwagang ulo ng baboy. At siyempre may mga biko rin tayo, adobo at iba't ibang klase ng mga pagkain dito dahil birthday ng Tinini ngayon. At happy birthday nga pala ang Tinini, mabuhay ka ante hanggat gusto mo. At as you can see naman guys, napakaputi talaga ng white sand dito. Kaya naman di na ako nagpadugay-dugay, talagang pinaspasan ko na yung kikilawin natin ng danggit. At hindi talaga yan mawawala pagdating natin dito sa kainan at napakasarap talaga niyan kapag may kinilaw dito sa dagat. At speaking of kinilaw, naghiwa na nga kagad ako ng lamas dito dahil isasagol natin sa ating napakasarap na kinilaw na danggit at super presko pa talaga. At talagang hindi mawawala yan yung asin natin na napakasarap at pati yung bitsin para mas lalong maging malasa at pati yung suka. At hindi makukumplito talaga yung kinilaw natin kapag walang suka. At kinuraw-kuraw ko na, ay naku, napakasarap na. At sa puntong ito talagang nilaksian ko na kaagad yung lechon at tinilawan ko kung napakasarap ba. Naku, talagang napakasarap. Kaya naman hindi na kami nagpadugay-dugay at di na namin pinasaylo, talagang hinukad na namin. At as you can see naman guys, nagkuros-kuros yung makamot namin dito. At si Ivy hindi rin magpapalupig yan dahil napakasarap talaga yung baho at pinakapaborito niya bungkagin. At sa puntong ito talagang ganyan lang kinainan ko ngayon dahil parang diet tayo ngayon pero hindi tayo magpapalupig, talagang lalangkatin natin yung talinga ng baboy. Alam niyo ba guys, hindi rin basta-basta yung food trip namin dito dahil napakasarap yung mga dala naming mga pagkain at isagol mo sa baaw. Ay nako, talagang mabubungkag na at napakasarap pa naman dalhin yung baboy na litson dito sa dagat. At as you can see naman si Ivy guys, talagang hindi niya na pinasaylo at talagang binirahan niya na yung panit at sinima-sima niya na. At siyempre tayo parang napahak na yung talinga ng baboy dyan at talagang hiniwa pa natin at hindi talaga natin nilubayan yung baboy hanggat hindi mabungkag. At sa puntong ito, as you can see naman yung mga kasin ko guys, sila Dudoy at sila Talolo, talagang hindi na nila pinasaylo at pati si Buddy Dudong talagang binirahan niya na at talagang napakalakas nila humabab. At siyempre hindi rin tayo magpapalupig dyan at sabayan natin na napakagandang view. At nako, talagang nabungkag na yung bahaw dito dahil napakaganda ng view at talagang nagpukong lang ako dito at di ko na pinasaylo yung napakasarap ng mga pagkain namin. At speaking of view guys, as you can see naman guys, napakaganda talaga ng view dito sa floating cottage namin at hindi hindi ka magmamahay kapag pumunta ka rito dahil napakaganda talaga.
At hanggang dito na lang kami at kung giganahan ka sa mga video namin, huwag niyo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat, mga idol, hanggat gusto nyo.